Kamag people, kamagpatuloy. Hello po mga people, tayo po ay maglalaro ng troll is a pinning tower. Tara, laruin na po natin to. Okay. Yan. Ay, ang galing.
Maulan?
Hindi. Lag nila, guys. Parang sila nagte-teleport. Ang galing. Uy, hindi na ako. Uy, uy. Yan, may nagte-troll dito. Tara na. Dalian natin. Uy, never stop running, guys. Takbo, takbo. Exercise. Ang galing. <laughs> Uy, hindi ka na mahulog ah. Aray ko. Na-damage. Yung bagal nito oh. Ala, si Rich ka, ele. Ah. So today guys, that's naabutan lang natin ay yung red. So, that's today guys. Bye mga kapag people.